A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa ngalan ng Allah, ang maawain, ang mahabagin. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah lamang, at nawa ang kanyang pagpapala, pagpugay, kapayapaan ay mapasa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah, at ako ay sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang propeta at huling sugo. Inuulit ko, mga kapatid sa Islam, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At sa mga kababayan natin na wala pa sa pananampalatayang Islam, sumainyo nawa ang kapayapaan at ang gabay ng dakilang tagapaglikha na nag-iisang Diyos, walang iba kundi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah, sapagkat tayo ngayon ay katatapos lang natin magsala ng Salatul Maghrib dito sa masjid. At tayo ngayon ay pauwi na, alhamdulillah. At gumawa tayo ng video na ito upang mabigyan natin ng kasagutan ang isang komento sa atin sa isa nating video ng isa nating kababayan na wala pa sa pananampalatayang Islam. Sapagkat ang komento niya ay sinasabi niya na lahat naman daw ng tao, lahat naman daw ng relihiyon ay naniniwalang mayroong tagapaglikha at basta tama lang daw ang iyong pagsamba at gumagawa ka ng mabuti, tunay na ikaw ay pagpapalain. Ang komento niya na ito ay sumasang-ayon tayo rito sapagkat lahat ng ito na sinabi niya ay tama. Ngunit, ibabalik natin sa kanya ang katanungan. Kung ang kinikilala mo, sister o brother, na tagapaglikha ay yan ay hindi yan ang itinuro ng mga propeta, hindi yan ang ipinakilala ng lahat ng sugo, ay hindi yan ang sinamba ng lahat ng mga sugo at propeta, ay nangangahulugan lamang na ikaw ay nasa kaligawan. Kung yan ang kinikilala mong tagapaglikha. Ha? Nangangahulugan lamang dito na ikaw ay nasa kaligawan. Ngayon, ang pagsamba mo ba na sinasabi na basta tama ang iyong pagsamba, ibabalik natin sa kanya ang katanungan. Ang pagsamba mo ba ay katulad ba ng pagsamba ng lahat ng sugo? Ng lahat ng propeta? Ikaw ba ay nagpapatirapa? Ha? Kasi kung hindi ka nagpapatirapa, nangangahulugan na naman dito na ikaw ay nasa kaligawan. Ha? Nangangahulugan dito na ang inaanibang mong relihiyon ay nasa kaligawan. Ha? Anong sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran? Qala ta'ala, "Inna dina indallahi al-Islam." Ang tatanggapin lang ng tagapaglikha, ang tatanggapin lang ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagdating ng araw ng paghukom ay ang Islam.
Ha? Ang pangatlo, sinabi niya na basta gumawa ka ng mabuti, pagpapalain ka. Ha? Papaano ka pagpapalain kahit ikaw pa ang pinakamabuting tao rito sa buong mundo? Kung hindi mo kilala ang nagbigay sa iyo ng buhay, hindi mo kilala ang tagapaglikha. Ha? Ang tanong, tatanggapin niya ba ang mga kabutihan mo? Hindi mo nga siya sinamba, hindi mo nga siya kinilala. Ha? Hindi mo nga sinunod ang sugo ng ang pinag-uutos ng mga propeta. Kaya papaano mong masasabi na tama ang iyong pagsamba? Mababaliwala lahat ang kabutihan mo kung hindi mo sasambahin ang tunay na tagapaglikha. Mawawalang saysay kung hindi mo kinilalang nagbigay sa iyo ng buhay. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam at sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, hindi ko po layunin na saktan ang inyong mga damdamin, bagkus ito ay paalala lamang. Sapagkat ang paalala na ito ay hindi ito ikasasama, sapagkat ito ay may kinalaman ito sa ating pananampalataya. Kaya hinihikayat ko kayo na saliksikin natin ang bawat relihiyon, lalong-lalo ng inyong inaaniban. Kahit kami mga Muslim, nandito na kami sa relihiyong Islam, kami ay patuloy pa rin kaming nagsasaliksik. Naghahanap kami ng kamalian sa Islam. Hindi kami nagsasawang magsaliksik. Kaya kayo, hinihikayat namin kayo na kayo ay magsaliksik. Sapagkat hindi natin alam bukas sa susunod na araw tayo ibabawian ng tagapaglikha ng buhay. Na paano kung hindi natin siya makilala? Kaya hindi ko na pahabain ang bidyong ito. Inshallah kapulutan niyo po ng aral ang maikling video ko na ito. At ito po ang inyong Brother Omar na lagi nagpapaalalang magsaliksik at magnilay-nilay at magdagdag ng kaalaman hinggil sa ating pananampalataya. Ako po ay nag-iiwan ng kapayapaan sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.